Naglabas na nga ng pahayag ang bagong head coach ng ating Gilas Pilipinas na si Coach Tim Cone para nga sa darating na Asian Games. At ayon sa kanya mga kabasketball, pipiliin niya yung best available players ng ating bansa. Pero ang tanong, posible nga bang magawa yan ni Coach Tim Cone? At twenty-five minutes per game na playing time nitong ating pambatong si Kai Sotto diyan nga sa Hiroshima Dragonflies, ayon mismo yan kay Tony Ronzone, at may chance pa pala siyang makakuha ng N B A contract ngayong taon. Pag-usapan natin, puro good news to mga kabasketball, kaya simulan na natin. Sa balitang inilabas ng spin dot P H ay sinabi nga ng ating bagong head coach para sa ating national team na si Coach Tim Cone na gusto niya makuha ang pinakamauhusay na manlalaro sa bansa, regardless kung anong kupunan o kampo pa yan kabilang. Matindi yan mga kabasketball, pero hindi naman lingid sa ating kaalaman na hawak ni Coach Tim Cone bilang head coach ng, ah, Barangay Ginebra ang, ah, marami sa pinakamauhusay na manlalaro sa ating bansa. At sa tulong ng buong puwersa ng San Miguel Corporation mga kabasketball at M B P Group at P B A ay masasabi natin kakayanin talagang makabuo ni Coach Tim Cone ng isang malakas na ko-, kupunan para nga dyan sa darating na Asian Games. Kukunin namin ang best available players. Ayon sa kanya, no, sigurado yan. Ayon kay Coach Tim Cone. At talagang, ah, wala raw magiging, ah, favoritism sa pagkakataon na ito. Ayon naman kay bagong Gilas Team Manager Al Francis Chua at bossing din diyan sa S M C, ay yung pagkuha daw noon ng mga players sa isang kampo lang, halimbawa sa M B P Group lang, ay tapos na daw yon. Kasi partner na ngayon ang boss ng S M C at boss ng M B P. Kaya kahit sinong player na daw na available ay kaya na nilang kunin. All out na sila, hopefully, no? Mangyari talaga yan at wala nang magiging favoritism. At I'm sure makakabuo tayo ng malakas na koponan para sa darating na Asian Games. At nabanggit din ni Coach Tim Cone na target niya makuha etong, uh, si Mikey Williams mga kabasketball. Kaya antabayanan natin yung mga susunod na balita, especially patungkol nga diyan sa ilalabas na lineup ng ating national team. Sa ibang balita naman mga kabasketball, sa naging interview naman ng C N N Philippines sa Senior Director for Basketball ng Wasserman Agency na si Tony Ronzone, ay napag-usapan nila ang mga susunod na hakbang ng ating pambatong si Kai Sotto. Ayon kay Tony Ronzone ay satisfied siya sa ipinakitang performance si Kai Sotto, kung saan pinatunayan nito na kaya niyang, ah, mag-contribute sa world stage, especially kung bibigyan siya ng maayos na playing time. Kinumpirma din ni Tony Ronzone ang paglalaro ni Kai Sotto para sa Hiroshima Dragonflies ng Japan B-League kung saan makakapaglaro siya ng twenty-five minutes na playing time per game ngayong season na magiging malaking tulong sa kanyang development, especially ngayon kasi nga karamihan dyan sa mga imports ng B-League mga kabasketball ay hindi na rin basta-basta, no? Matitindi yung mga kinukuha nilang import dyan kasi nga napakalaki ng sahod na inai-offer nila sa kanilang mga players. At posible pa rin daw na makakuha ng N B A contract itong ating pambatong si Kai Sotto, gaya ng training camp, ten-day exhibit, two-way contract, dahil continuous pa rin naman daw ang pakikipag-usap ng Wasserman. Pero sa ngayon, ang focus muna nitong ating pambatong si Kai Sotto ay ang kanyang paglalaro dyan nga sa Hiroshima Dragonflies ng Japan B-League. Actually, nandiyan na siya ngayon mga kabasketball. Nag-post siya sa Instagram na nandiyan na si Kai sa Japan, no? At makakabanggaan niya nga dyan sila A J Edu, yung mga teammate niya sa ating national team. Kaya antabay tayo mga kabasketball sa mga susunod na balita. Hanggang dyan, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.